Guys, after three hours sa akong waiting time, nasakpan ra nako si Alex Salvo, guys. Pero nalubat na ko, guys, gikapoy na ko, guys, og humuot saya, guys, sa Luneta, guys. May gani kay nagpalit ko ice cream dito sa Metro Surigao. Lang anak kong kuan, cashier. Isa ka ice cream pawala sa sapot eh, gisapot ko sa ako uyab. Hindi na si Jana ija batasan na imuhang tawagan dili mahibayo mo tubag.
Tapos ikaw ray kaon kaon.
Alisod sab na kalisod itabok ba si Ma-jaywalking ako. Luneta ka nagpamassage ang ako atbang sa Metro Surigao. Larlar ang akong nawong. Grabing hinulatay. Grabe din si Alex Salvo, guys. Nag-deliver pa ako ng silhig. Nag-deliver pa ako ng rambutan. Ano na kanto ako tag-deliver saging. Larlar ang akong naong, guys.
Ay niya kita, gipalit ra ng ice cream ya pag adyon manhatag.
Pwede na akong kita, oh. Thank you, Ma'am Jabes. Ma'am Jabes sa Sarcon.
Nagani ko patilawa kuno ni iya tamalit.
Naka... Nakapalit ako ng hamburger.
Ay salamat te.
<laughs> Hamburger. Ikaw mo, hindi mo tubag tapos ikaw pa mo dawat ang hamburger. Yon, hamburger. Hamburger sa Metro Surigao.
Umusimpalit nimo diyan na dili ba ipakaon?
Yan, hamburger. Dala pa ako napalit, guys, na shawarma.
Una-una, wala ako paniud to.
Shawarma. Ang akong kita karon sa akong business, igor na ako gipalit og pagkaon. <laughs> Ang ice cream thirty-five, ang kini eighty-nine, ang burger, ang burger tag ah ninety-nine.
Tanawa.
Ang akong three hundred nakita karong adlaw, gipalit na akong makaon, guys.
Tanawa.
So mao ni hurot.